Ano po mga issue ni raise niyo, sir?
Simple lang po, ang una nating rinaise na issue ay yung kanilang dapat desisyon based on factual circumstances. Sa tingin po namin, sinunod ng House yung proseso at sa tingin doon sa desisyon po, sinabi na hindi sumunod sa proseso. Bagamat kung titignan natin yung House records, which is a public record and a government record, eh malinaw po doon na yung proseso na sinunod ng House, na proseso po na ginawa po nung paraan nung kay Erap impeachment, Corona impeachment, at iba pang impeachment, eh sinunod ng House. Hindi naman sila tumaliwala o nag-diverse dun sa dating proseso na ginawa ng previous impeachment at na nakalahad sa ating constitution. So first yon, yung factual issue. Pangalawa po, yung sinasabi po nga dalawa kasi ang modes ng impeachment, no? Isa yung i-endorse ito ng isang kongresista at dadaan po ito, isasubmit po ito sa Komite ng Justice. At pangalawa po, yung kung lahat na po, kung may more than one-third, eh, ito po eh dire-diretso na po sa Senado at yun na po ang articles of impeachment. Matatandaan po natin ito po ay nangyari na sa previous impeachment nung kay Erap, Corona, Gutierrez at lahat po. Sumunod po dito sa one-third na bigla pong pinadala kasi ito po yung second mode. So sa tingin po natin, eh, sinunod din po yung second mode ng impeachment under the Constitution. So sa tingin po namin, sumunod din po ang House sa pag-submit nito sa Senado given the constitutional mandate dun sa second mode of impeachment. At isa po sa ating dinidinog din sa korte is kung kunyari sa tingin nila may nagkamali o may prosesong dapat dagdagan. Kasi hindi naman nila sinabi mali yung proseso, pero nagdagdag po sila ng mga elemento at proseso sa kanilang desisyon. Eh yung pong dinagdag nila eh hindi kasama dun sa previous processes o previous jurisprudence. Kaya sabi namin, kung meron kayong dinadagdag na sa tingin nyo hindi ginawa, eh dapat ang pagproseso nito eh prospective. Ibig sabihin, itong bagong mga requirements na ito, bagong proseso, eh gagamitin sa susunod na impeachment. Hindi dito po sa impeachment ni VP Sara dahil ang ginawa po dito eh yung pong proseso at yung batas at yung rules and regulations nung ito po eh dinidinig sa Kongreso at sa Senado. So yan po ang aming dinadala po sa kanila. Plus, humihingi po kami kaagad-agaran ng status quo ante para sana yung Senado eh antayin ang desisyon ng korte bago sila mag-desisyon at humihingi rin kami ng oral arguments para repasuhin, himayin ng mabuti sa oral arguments lahat ng question at maklaro lahat ng mga medyo kailangan klaruhin ng Korte Suprema.